Para sa mga batang
Aprub na aprub na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes. Ngayong hapon, inaanyayahan ko kayong samahan niyo po kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno at ng mga pribadong ahensya na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin po ang inyong reaksyon at suhestyon sa ating email at fan page na naka-flash sa inyong mga screen. Mag-iwan lamang po kayo ng message at sigurado po may sasagot sa inyo. Makilahok na kaibigan dahil ito ay programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito po ituturo namin ang mga pamamaraan. Aprub, gawin natin to. Sa isang bansa, sa isang ekonomiya, ang gulugod na itinuturing ay ang lakas manggagawa. Kaya maraming mga ahensya ng pamahalaan ang tulong-tulong sa pangangalaga sa kanilang kapakanan. Isang ahensya na naman ang pamahalaan ang ating kasama ngayong hapon. Aalamin natin kung ano ang mga benepisyong kanilang naipagkakaloob sa ating mga manggagawa. Kaya huwag kayong aalis, magbabalik ang Aprub.